So, hi guys, what's up? Bagong para na naman. So, ito nyo. Ano ko? Nabapalhas sa amin. Pinatawag. Nabapalhas. Napawisan. So, Napawisan na pala sa Tagalog. Mayroon na eh. May bagong parcel na tayo. So, i-open natin ngayon ang bagong parcel natin ito. So, ito yung stove. Ah, uh, ano yun? Ah, uh, butin. Ah, butin. So, ito. Kita nyo mamaya. So, stay tuned for watching. Tsaka kung gusto nyo mabili, huwag nang magpapahuli. Just click in yellow basket.

Double yung pangding nga, guys Git-git yeah. yeah, yeah. <laughs> no? Yan ang atatsikis Ang atatsikis sila bas 1 million pesos Pera o kaon? Pera Ito na lang kinakabok Pera. Pera o kaon? Kaon 1 million pesos ngit git ngit eh Kailangan mo git-git Bari mo git Oleh, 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 guys, oleh, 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 A bit thin, steel, steel. Good. Click the other skip.